Napansin niyo na rin ba yung biglaang pagsulpot nitong Dali Everyday Grocery Store sa mga lugar ninyo? Para na nga rin to yung sikat na convenience store na 7-Eleven, bawat lugar meron ka na talagang makikitang Dali. Dito nga sa lugar namin parang may 4 o 5 Dali sa loob ng Better Living. Open nga to everyday from 7 a.m. to 9 p.m. Balita ko nga sobrang mura ng mga bilihin dito, kaparehas halos ng itsura ng mga nabibili natin sa market. Pero iba lang yung pangalan niya at mas mababa yung presyo. Pero sabi nila kasing sarap din naman daw. Kagaya nga nito, familiar ba yung itsura niya? Pero hindi yan yung nakasanayan natin na UFC Del Monte Jufran, Colina Sweet Chili Sauce yan ng Dali. And girls, take note, hindi na nga lang Silver Swan at Datu Puti yung brand natin dahil dito sa Dali meron ding Raha Puro. Kapag mag-grocery ka nga sa kanila, kailangan mo magdala ng eco bag kasi may bayad or pwede mo rin namang ipalagay sa box na lang para iwas additional cost. Alam nyo ba na ang Dali was originated from China at na-establish ito ng 1989? At dito nga sa Pilipinas, as of March 2023, meron na tayong more than 250 retail stores and it is operated by Hard Discount Philippines Incorporation. At kung gusto mo nga mag-franchise ng Dali Everyday Grocery Store, kailangan mo ng 1 to 5 million pesos. Disclaimer lang po na lahat ng information na nabanggit ko, sinearch ko lang sa Google at sa kanilang official website. Dahil pumunta lang talaga ako dito para bumili ng pambaon ko dahil sabi nga nila napakamura daw ng mga bilihin dito pero good quality naman daw. Itong mantika nga na to, kala ko Golden Fiesta pero Fry Master to, 109 pesos lang siya. And dito sa Dali napakaraming murang frozen goods. Kumuha na nga ako ng siopaw, 92 pesos lang kasi siya, 4 na piraso na. Kapag bibili ka kasi sa store, parang 35 or 40 pesos yung isa nito, kaya malaki na rin yung natipid ko. At yung spaghetti sauce nga nila na Mi Pasta is only 35 pesos. And kung sa atin, nakasanayan natin yung Zonrox, dito sa Dali meron din silang King Rocks na 28 pesos lang. Alam nyo bang 176 lang lahat ng aking nabili? Baon ko na to for 2 days. Ito nga pala yung aking mga nabili. So yun lang, don't forget to follow for more. Bye!